Nako, mga kapatid, ayan oh. Ang lakas ng ulan dito sa amin, oh. Ayan oh, nakikita nyo naman, di ba? Malakas. So, siyempre, gabi na kasi nga, pares kaming galing sa trabaho kasi kaka-start ko lang sa work. Yehey! Finally, it's time. Pero siyempre, hindi ko naman alam. Pero mas nauna kasi ako sa kanya kaya nang umuwi. Pero hindi ko talaga alam, mga kapatid, kung paano pakainin yung manok, yung mga manok. So, ayan, nagpahinga lang. Nagpahinga lang siya ng kaunti kasi nagugutom na talaga. Ayan oh, aking asawa. Kaya sabi niya, pakainin niya muna daw. Pero malakas yung ulan. Baka maya maligo yan pagkatapos. Sobrang ano na talaga. Sobrang sipag niya. Wala akong masabi sa aking asawang to. Pero siyempre, ayan. O, diba? Ayan oh. Kita nyo yan, diba? Kakauwi lang yan mga kapatid. Pero siyempre, kailangan niyang pakainin lahat ng ilan yan? one, two, three, four. Ilan bang manok namin? Nasa sampu yata. Puro lang yan mga kapatid native. Kasi, pag, ayan, malaki na yun, kumakain na yan. Gusto namin katayin na yan. Kaya na kaya namin kakatayin. Kasi, ayan o. Oh. Oh, diba? Lakas ng ulan dito, guys. Oh, tingnan niyo mga kapatid. Malakas talaga ang ulan dito sa amin. Puro ano. Bilisan mo na dyan para makapag-ano kasi umuulan, oh. Malakas ulan. Ayaw niya talaga sabi ko.
Ano ka na dyan? Di ka, oh, linis nga dyan.
Sabi ko bukas na pakainin yung manok niya. Kaso ayaw niya. Kasi nga daw, ang tao nga daw kumakain ng gabi. Tapos yung mga, pre, yung mga anak-anak niya, mga bunso namin yan. Oh, ayaw niya. Di ba? Tawag niya mga anak-anak niya. So, siyempre guys, kailangan natin yung ano, di ba? Oh, ayan. Panis. Ayan. O, di ba? Sobrang sipag niya. Umulan man, bumagyo, manok pa rin ang number one sa puso ng aking asawa. Charot lang. Siyempre, number one ako doon. Pero siyempre, niwawa, ayun, oh. Tapos na. Tapos na ba? Ayun ta, may binuksan siya doon sa bintana yata. Alam ko, naglilimlim na naman yata yung isa na yun, inahin. May ano kasi yan, eh, dalawang inahin. Kailangan kami ng kain ng itlog pag gusto namin, di ba? Ganun talaga. Kapag may, kapag nagsipag ka, talaga may pagkakaanuhan ka. Uy, napatay yung ano niya. Ilaw niya. Patay yung ilaw mo, pre. Ayan, binuksan niya ulit. Ang sawag sipag talaga ng aking asawa, mga kapatid. Walang katumbas. Diba? Kapag nakachamba ka nito, hindi pa naninigarilyo yan. Minsan lang uminom talaga yan, diba? Maswerte mo talaga, Kiambao. Hmm. Ayan na. Kasi ako guys, mapagulan talaga. Gusto ko lang matulog. Pero mamaya kaunti matulog na ako. Linisin ko lang ang aming kwarto. Kasi, yan. Sige na guys. Yan, update ko lang. Pasensya na kayo guys ha. Hindi pala ako nakapag-upload mga last last kasi, ah, alam niyo na, basta pinagalitan ako niya kay YouTube. Bawal daw yun. So, ayan. Sorry na YouTube. Sorry na po. Sorry na.
Sina-upload ko lang yun. Sorry na YouTube. So, ayan na guys. YouTube kayo sa, subscribe naman kayo sa my YouTube channel ko, Meriam Martinez. Please po. Kasi hindi ako makakapag masyado kasi siyempre may trabaho ako. So, minsan talaga, sobrang hirap kasi doon pag may trabaho ka, hindi ako makapag ano kasi parang kaka-first day ko pa lang, kakasimula ko pa lang bawal yun. So, yan na guys. Magandang, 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 magandang gabi and I love you so much. So, pa-subscribe sa my YouTube channel, Meriam Martinez po. Please, nagbabalik tayo inyong kapatid, Meriam Martinez po.